Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta si Kuya Roel, Miss Reychelle kasama na rin ang mga kapatid ni Miss Reychelle sa isang birthday party. Doon ay talagang napakasaya ni Kuya Roel and Miss Reychelle na maging parte ng celebration ng napaka-espesyal na araw na yun. Sa vlog naman ni Ate Lorne T V ay pinakita dito na kung gaano pala talaga ka-close si Miss Reychelle sa mga bata. Unahan pa lang ng vlog ay pinakita na ni Ate Lorne ang clip kung saan may buhat-buhat si Miss Reychelle na baby. Talagang nagulat nga mga tao doon sapagkat napakagaling daw magbuhat ng baby ni Miss Reychelle. Kaya nga nagbibiruan pa nga sila doon at sinasabi kay Kuya Roel na, Roel, marunong na pala magbuhat ng bata si Reychelle eh. Paano yan? Kaya naman nagtatawanan ang lahat. Talagang sinasabi nila kay Kuya Roel na marunong na daw palang magbuhat ng baby o mag-alaga si Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay kaya daw siya marunong magbuhat ay dahil siya din daw ang nag-alaga sa kanyang mga maliliit na kapatid at mga pinsan. Kaya parang sisiw na lang ito sa kanya at alam na alam niya na ang pag-aalaga ng bata, especially ang pagbubuhat sa mga ito. Talagang close na close na nga kaagad si Miss Reychelle at ang baby na yon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Sa party na ito ay kitang-kita talaga natin kung gaano kabait at kung gaano ka-friendly si Miss Reychelle, sapagkat talagang nag-hug sila nung celebrant. Dahil hindi lang din yun, talagang kinis pa ng celebrant si Miss Reychelle at kinis din ni Miss Reychelle sa cheeks ang celebrant pabalik. Talagang naba-, napakabait talaga ni Miss Reychelle at kahit mga bagong kakakilala niya lang ng mga fans niya ay talagang mahal na mahal niya na kaagad. Talagang hindi pala mahirap makipag-close kay Miss Reychelle sapagkat napakabait nitong dalaga at napaka-sweet din.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napaka-supportive din ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa celebrant. Nakailang picture nga sila kasama ang mga ito. At talagang kitang-kita na tuwang-tuwa din si Miss Reychelle para sa nag-birthday. Talagang close na nga sila kaagad ng celebrant.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos din ng mga picture ay nagpasalamat din ang mga tao doon kay Miss Reychelle sa pagpunta sa party na yon kahit maliit lamang daw. Sabi naman ni Miss Reychelle ay hindi daw importante sa kanya kung maliit man o malaki. Basta't may mapapasaya siya na isang fan ay okay na okay daw talaga ito sa kanya. At saka masaya din daw siya na makakilala ng mga panibagong tao.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos din ng napakadaming picture ay kumain na rin sila Kuya Roel and Miss Reychelle, pati na rin ng mga kapatid ni Miss Reychelle. Talagang kahit maliit lamang ang handaan nito ay talagang na-appreciate ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang first time nga din ata ni Miss Reychelle na makatikim ng sushi. Sa huli, nagpasalamat din si Miss Reychelle and Kuya Roel sa pag-imbita sa kanila.
Ay, ay marunong nang magkarga si Reychelle, oh.
Ayan, picture na po tayo lahat yun sa ano po.
Dong, marunong na magkarga, Dong.
Mia, ako ka na dyan sa gitna. Ano ba yan? Marunong na magkarga.
Magaling pala magkarga si Reychelle.
Uy, ganito. Issue yan.
Reychelle, maganda ka na palang, ay, magaling ka pala maghawak ng baby, ah.
Para alaga po ako dati.
Ah, nag-aalaga ka dati ng mga bata?
Ng, ah, naalagaan ko yung, dat- yung anak ni Tito, yung babae tsaka si yung lalaki.
Kahit ako.
Ako po ang nag-alaga doon.
Ah, kaya pala marunong siya magkarga ng baby, oh. Ang galing.
Si Althea nung ba- baby pa siya, si Gian, ako din po nag-alaga.
Ikaw rin nag-aalaga noon? Ah, kaya pala. Sanay pala mag-alaga to ng baby. Sumama sa'yo kaagad, no? Hindi basta-basta sumasama yan kung kani-kanino eh. Marunong sumama sa magaganda.
Kamukha pati ni Mia yan.
Maganda kasi siya eh.
Oo.
Kaya nagsama sa, sa amin.
Oo nga. Na,
Oo, ayan oh, ayan oh.
Sama ka na sa amin.
Oh. Ayan, ako yan. Oh. Kunin ka na ni Ate Reychelle.
Bagong gising ikaw.
Bagong gising. Parang pusa lang. <laughs>
picture na po tayo. Thank you so much. Saglit. Oh, wait, ano? Saglit. Oh, wait, ano? Salamat ha. Punta kayo.
Yes! Birthday, Ate Mia.
Ano ang name mo? Sino nga to? Nalimutan.
Si ano siya, ano nga ito? Si...
Hazel Ann.
Hazel.
Si Hazel.
Hazel.
Ay, naku, Reychelle humahabol sa'yo.
Ano yan? Ba't parang, bakit parang ano, parang kayo ni Ate Mia mo?
Naku, umiiyak siya, oh.
Ba't parang, ba't parang ano, ba't parang siya yung ate mo na kaysa sa akin, Charot.
Uy, Reychelle, humahabol, oh. Humahabol sa kanya, oh.
Nasaan si Roel?
Sama ka sa amin.
Asan si Roel?
Sama ka sa amin.
Mag, ano, mag-thank you ka kay Roel.
Bye-bye. Bye-bye na ikaw, bibi. Bye-bye.
Oh, alis na yata sila. Manay maghawak ng cake. Happy birthday. Nanay, ikaw pa.
Ay, hindi na ako. Hindi, hindi na ako. Nanonood lang ako. Di man kita mukha ni Roel.
O, tagal na ng sombrero.
Alisin mo ang sombrero.
<laughs> Okay na daw. Lapit mo na, close up. Yan.
Yun.
O, sino pa po? Kayo, Ma'am Lornie.
Sino pa?
Tapos si... Happy birthday. Ayan. Yan. Pasensya na, ano, simple lang naman yung ano, yung pagsasal, pinagsasalu-saluhan namin.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!